Narito na ang mahalagang balita mula dito sa Philippine News Agency. Agad na inaprubahan ng Kamara ang budget ng Presidential Communications Office para sa susunod na taon. Mabilis na tinapos ng mababang kapulungan ang deliberasyon sa plenaryo para sa panukalang two point two eight billion pesos na budget ng P C O para sa twenty twenty-five. Mas mababa ito ng twenty-four point three seven percent kumpara sa alokasyon ngayong twenty twenty-four. Kinikilala ng mga mambabatas ang mahalagang papel na ginagampanan ng P C O sa pagpapalaganap ng mahalagang impormasyon sa publiko. Ayon kay Ako Bicol Party List Representative Raul Angelo Bongalon na sponsor ng naturang budget, kinikilala nila ang mahalagang papel ng P C O sa pagpapahayag ng mga mensahe ng administrasyon sa taong bayan. Tinukoy niya ang Executive Order number sixteen bilang legal na basehan ng mandato ng P C O upang pamahalaan at isagawa ang koordinasyon sa mga mensahe ng ehekutibo at ng tanggapan ng Pangulo. Iminungkahi ni A P E C Party List Representative Sergio Dagooc na dagdagan ang pondo ng ahensya upang matiyak na maisasagawa ang mahalaga nitong tungkulin para sa bansa. Agad namang tinapos ng plenaryo ang period of interpellation dahil walang miyembro ng minorya na nagnais magtanong o kwestiyonin ang panukalang pondo. Nagpasalamat naman si Communications Secretary Cesar Chavez sa Kamara sa mabilis na pag-aproba sa panukalang budget ng ahensya. Sa isang pahayag, sinabi ni Chavez na ang naturang hakbang ng Kamara ay patunay ng kumpiyansa nito sa pagganap ng P C O sa mandato nito na paigtingin ang pagpapalaganap ng tama at makabuluhang impormasyon kaugnay sa mga programa at polisiya ng pamahalaan para sa kapakanan ng mga Pilipino. Tiniyak din niya ang wastong paggamit ng pondo alinsunod sa mga nakalatag na programa ng ahensya at mga umiiral na batas. Samantala, isang makabago at epektibong solusyon ang inilunsad ng pamahalaan upang mas mapadali ang pag-aabot ng serbisyong medikal sa mga nangangailangan, lalo na sa malalayong lugar. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at unang ginang Liza Araneta Marcos ngayong araw ang turnover ceremony ng dalawampu't walong bagong Pilipinas Mobile Clinics na ginanap sa Manila North Harbor Port sa Manila. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang kahalagahan ng pagkakaroon ng maayos na sistema ng healthcare, partikular para sa mga liblib at disadvantaged na lugar. Aniya, hindi magiging makabuluhan ang tagumpay ng ekonomiya kung wala namang sistema ng pangangalaga sa kalusugan ng mga tao. Ipinaliwanag din ng Pangulo na ang mga mobile primary care facilities o mobile clinics ay naglalayong magbigay ng mahalagang serbisyong medikal sa mga geographically isolated and disadvantaged areas.
Nagulat nga ako eh, na, it's very impressive na pinagkasya nila lahat itong mga sophisticated na equipment At uh, dito sa dito sa van na ganito, at eh, kung nakita naman niyo, parang coaster lang ito eh. Kahit saan makapasok sa atin, eh, kahit yung maliliit na lugar, makakapasok yan. At uh, hindi na kailangan iuwi yung mga sample na kailangan naka-refrigerator, kailangan naka-yelo, dadalhin pa sa ospital bago makuha ang resulta. Ito, andyan na. Andyan, lalabas at lalabas, mag-aantay lang yung pasyente at lalabas na ang, uh, ang resulta ng kanilang mga test.
Hinimok niya ang mga ahensya ng gobyerno at organisasyong nagsasagawa ng medical missions na tiyaking magkakaroon ng medical records ang mga pasyenteng tumatanggap ng serbisyong medikal upang masubaybayan ang kanilang kalusugan at progreso.
Ang aking uh, inaasahan din, dahil mayroon ta- marami tayong mga uh, areas na malalayo na hindi talaga napuntahan, hindi makapunta sa ospital. Ginagawa natin ang medical mission. At ang aking naging uh, karanasan sa probinsya namin ay ito yung unang pana- pagkakataon na ang bawat pasyente ay magkaroon ng medical record.
Sa naturang seremonya, ipinamahagi ni Pangulong Marcos ang deed of donation sa dalawamput walong probinsyang makatatanggap ng mga mobile clinic kabilang ang Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Misamis Occidental, Bukidnon, Davao Oriental, South Cotabato at iba pa. Saksi rin ang Pangulo sa send-off ng unang labing-apat na mobile clinics na ipadadala sa Cagayan de Oro City sa pamamagitan ng RORO. Ang natitirang mga unit naman ay ipadadala sa General Santos City. Bawat mobile clinic ay kumpleto sa makabagong kagamitang medikal gaya ng digital x-ray machine, portable ultrasound machine at iba pa.
Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Bawat bata ay ating minamahal, bawat pasyente ay dapat tinutulungan. Dahil, kagaya ng uh, aking pag, sa aking pag-isip, alam ninyo, kahit pagandahin po natin ang ekonomiya, kahit na marami tayong bibi, ma, ma, makikreate na trabaho, kahit na mas malaki ang sahod ng uh, bawat, uh, uh, bawat manggagawa, ay yan po ay hindi po mararamdaman kung ang tao ay may sakit at wala silang mapuntahan upang magpagaling.
Sa ibang balita, iniutos ng Pasig Regional Trial Court na ilipat si dating Bamban Mayor Alice Guo sa Pasig City Jail. Sa commitment order na inilabas ng Pasig City R T C Branch one six seven, ipinalilipat si Guo sa female dormitory ng Piitan mula sa P N P Custodial Facility sa Camp Crame.
Ililipat naman ang kapwa-akusado ni Guo na si Walter Wong Long sa Pasig City Jail Male Dormitory mula sa Tarlac Provincial Jail. Nahaharap si Guo sa non-bailable na kasong qualified trafficking kaugnay ng operasyon ng mga iligal na Philippine Offshore Gaming Operator o POGO. Naglabas na rin ang korte ng arrest warrant para sa iba pang akusado na sina Wang Ziyang, Rachel Joan Malonzo Carrion, Zhang Ruijin, Bao Yinglin, Yu Zheng Kan, Dennis Cunanan, Jamie Lynn Cruz, Roderick Pujante, Juan Miguel Alpas, Merly Joy Castro, Rita Iturralde, Rowena Evangelista, Thelma Laranan, May- at Maybelline Milo alias Shana Yiyi. Isasagawa ang arraignment at pre-trial conference para kina Guo at Long sa Setyembre twenty-seven. Ayon naman sa Philippine National Police, hinihintay na lang nila ang disposition ng Valenzuela R T C bago ilipat si Guo sa Pasig City Jail. Inilipat sa Valenzuela ang kasong graft na isinampalaban kay Guo kaugnay ng umano'y paggamit niya sa kanyang pwesto bilang mayor para magbukas ng gambling hub sa Bamban. Tiniyak ng Department of Budget and Management ang pagbubukas ng karagdagang plantilla positions para sa Department of Social Welfare and Development. Sa isang pahayag, sinabi ng D B M na ang paglikha ng mga bagong posisyon ay nakabatay sa mga request na isusumite ng mga ahensya ng gobyerno. Naunang sinabi ni D S W D Secretary Rex Gatchalian na isusulong niya ang regularization ng mga empleyado na nasa ilalim ng job order at contract of service. Sa budget hearing ng D S W D sa Senate Committee on Finance, inilatag ni Gatchalian ang isang three-year plan para iregular ang kanilang C O S at J O personnel. Ayon kay Gatchalian, gusto niyang gawin silang regular kasunod ng paglipat ng mga tauhan nilang nagpapatupad ng four-piece o Pantawid Pamilyang Pilipino Program sa pagiging contractual. Kaugnay nito, sinabi ng D B M na nakipag-usap sila sa D S W D para sa pagbuo ng naturang four-piece bureau at mga posisyon nito kung saan magkakasama ang mga empleyadong regular, contractual at C O S at J O. Mahigit labing-anim na libong contractual positions na ang nabuksan para mailipat sa mas mataas na ranggo ang mga kasalukuyang nasa C O S o J O position. Mula Disyembre twenty twenty hanggang Mayo twenty twenty-four, nasa higit pitong libo't anim na raan na karagdagang contractual items ang binuksan para sa mga C O S at J O na namamahala sa four-piece. Nag-aalok ang Government Service Insurance System o G S I S ng emergency loan para sa mga taga-Eastern Visayas na nagkasakit o may kaanak na tinamaan ng dengue. Naglabas ang ahensya ng pondong nasa one point five billion pesos para sa mahigit tatlumpu't apat na libong miyembro at pensyonado. Makikinabang dito ang mga taga-Samar at Leyte, partikular sa Ormoc, Maasin at munisipalidad ng Kananga na nagkasakit o naapektuhan ng kabuhayan dahil sa outbreak ng dengue sa rehiyon.
Makakapag-apply ng emergency loan ng mga aktibong miyembro at pensyonado mula sa mga lugar na nasa ilalim ng state of calamity. Kwalipikado para sa naturang loan ng mga may net take-home pay na nasa limang libong piso, walang pending na kaso o binabayarang ibang loan at naka-anim o mahigit na buwang premium payment. Sa mga pensyonadong matatanda na at may kapansanan, kailangang may natitira pa silang twenty-five percent sa kanilang pensyon matapos bawasan ng loan amortization. Maaaring bayaran ng loan na may interes na anim na porsyento kada taon sa loob ng tatlong taon. Maaaring mag-apply ng emergency loan online sa pamamagitan ng G S I S Touch mobile app, sa mga sangay ng G S I S at mga piling opisina ng gobyerno. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, ang aming Facebook at X account, Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Siyam na anim na araw na lang, Pasko na. Ako si Benj Bondoc, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Happy weekend po sa inyong lahat.